Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating sister. Ito ay tanong special sa mga babae. Sabi na, salam, Ustad, tanong ko lang po, sana pamansin niyo ako. Sana mapansin niyo ako. Kailangan pa bang mag-adan muna sa masjid bago magsala sa bahay for woman po? Okay. Kailangan bang mag-adan muna bago magsala sa bahay ang mga sister? Hindi, hindi po kailangan. Basta pumasok na po ang oras ng sala, ay pwede na pong magsala ang mga babae. Basta, halimbawa, hindi pa nag-aadan, pero yung alarm mo o yung legit na oras mo ay pumasok na po yung oras ng sala at wala pang adan sa masjid, ay pwede ka na magsala po. Hindi naman po obligado na kailangan yung hintayin na mag-adan muna sa masjid. Basta pumasok na po ang oras ng sala, nag-adan man o hindi pa nag-adan, ay pwede na po kayong magsala. Bagkus, kahit na nag-adan pa lang, pwede na kayo magsala. Pero siyempre, mainam, kung adan, may adan, patapusin na lang yung adan kung sakaling nag-adan, para mabasa nyo po yung dua ng adan. Pero kung yung tanong lang po ay pwede na bang magsala kahit wala pang adan, pero oras na po ng sala, pwede na po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.